Mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So ngayon pong araw is pag-uusapan naman po natin yung about sa pay bills. Sino po ba sa inyo yung may pay bills dyan sa inyong sari-sari store? So dito po kasi sa amin, meron po kaming pay bills. So sinasabay namin yung GCash namin, sabay namin nagpe-pay bills kami kasi yun na din talaga yung isang patok din na ginagamit ng ating mga customer para naman hindi na sila pumunta dun sa office para magbayad ng kanilang mga bills sa kuryente, sa tubig, sa internet, sa mga home credit. So ayun, dito na talaga sila nagbabayad sa akin. At ang singil ko lang dun pala per transaction, para lang po malaman nyo, is 20 pesos lang po. Pero yung home credit, ang singil ko doon is 25 pesos. Bukod tangi yung home credit lang po, ang sinisingil ko is 25 pesos per transaction namin. So iba-iba nga po tayo ng kung ilan yung pinapatong natin, diba? So dyan po sa inyo, magkano po yung pinapatong nyo kapag meron pong nagbabayad ng pay bills dyan sa inyong tindahan. So ito nga po, sino po yung gumagamit sa inyo ng Maya? Maya yung ginagamit nila sa pagpe-pay ng bills. So ako po kasi, tinatry ko yung Maya. Parang tatlo talaga yung ginagamit ko. Minsan Maya, gumagamit ako ng GCash, tapos gumagamit din ako ng SendPay. Yung SendPay po, yun talaga yung pinagbabayaran ko ng aming mga kuryente. Also, yung mga kuryente pala ng aking mga customer, doon ako nagbabayad. Pero ito, nag-try ako mga mare ko para naman aware na din po kayo sa paggamit po ng Maya. So, i-check lang po natin mabuti kasi nga ito, naranasan ko talaga sa Maya na pinasok yung isang resibo ng kuryente. Buti na lang, yung isang resibo ng kuryente na yun mga mare ko, is sa kumare ko. So, sa kumare ko siya. Pumunta siya dito, nagbayad siya sa akin parang nung April ba? Hindi ko na maano. So, ayan, lalagay ko na lang dyan sa taas. Nagbayad siya sa akin, successful naman. So, ang nilalagay ko kasi doon na cellphone number is yung pinaka-cellphone number ko na para naman ako na yung makaka-receive ng text ng Maya. Pero yung ibang nilalagay ko yung cellphone number ng mga customer. Pag hindi ko nakuha yung cellphone number ng mga customer, yung cellphone number ko po yung aking nilalagay doon kapag ako ay nagbabayad ng kuryente or kung ano pa man mga PLDT. So, yun talagang cellphone number ko yung aking nilalagay. Kasi sa Maya, kailangan talaga yung cellphone number. Pero sa GCash, hindi na kailangan yung cellphone number ng ating mga customer, di ba? So, ayan, nagbayad ako ng Panelco 3. So, yung resibo yon ng aking kumare. Pinasok ko siya, akala ko nag-successful. So, ayan, balik tayo. Na-successful yung pagbabayad ko ng kuryente. So, pinasok ko po yung isa. Ayan, successful siya kasi meron naman nag-text sa akin. Marami akong pinasok na mga resibo ng kuryente doon sa Maya. Bukod tangi nga lang po doon sa isa. So, ang nangyari mga mare ko, syempre nagbayad siya sa akin dito sa loob ng isang buwan. Isang beses lang naman tayo nagbabayad ng kuryente, di ba? Nung nag-bill siya ulit, pumunta na siya doon sa pinaka-office ng Panelco at sinabi sa kanya na yung last month niya daw is hindi nabayaran. So, pumunta siya dito mga alas 2 ng hapon. Pumunta siya dito sa akin. Sabi niya, "Mare, bakit hindi nabayaran yung kuryente ko? Naipasok mo ba noon?" "Oo, Mars, naipasok ko," sabi ko sa kanya. So, sige, check ko na lang. Tapos, nung inopen ko yung aking Maya, nakita ko doon, ayan yung nakalagay mga Mars.
Nakakaloka, diba? Nakakahiya sa ating customer kasi nag-successful naman talaga. Meron akong na-receive na text, nag-successful siya. Then ilang minuto pa lang, nag-ganyan siya. Binalik niya sa Maya yung binayad ko. So ayan, check, check po natin kung halimbawa na maggagamit tayo ng Maya, hindi lang Maya, Maya, GCash, or kung ano pa man yung binabayad natin sa pagpipay bills para naman hindi na rin natin maranasan yan kasi nakakahiya talaga sa ating mga customer. So nung pumunta siya dito, chinek ko talaga, ayun, hindi nga siya pumasok. So humingi na lang ako ng sorry sa kanya, tapos binigay ko na lang ulit yung binayad niya sa akin. Tapos yung pinaka, kasi na due date na yun, ako na lang yung nagbigay sa kanya ng pinaka babayaran niya doon sa ano, sa office kasi nga nakakahiya. Kasalanan natin yan, aminin natin. Inamin ko na kasalanan ko, so nagsorry ako sa kanya. Ayan, tinanggap niya naman yung sorry ko kasi nga hindi ko talaga sinasadya or hindi ko rin alam na ganun yung mangyayari, na babalik talaga sa Maya ko yung binayad ko sa panel ko. So sa mga gumagamit dyan ng Maya, ingat-ingat po tayo. Check talaga natin mabuti. Ang gawin natin, halimbawa nag-successful, ang gawin natin mga ilang minuto or mga ilang oras, balikan natin kung talagang nag-successful siya lahat. Kasi kung hindi talaga siya nag-successful lahat yung aking mga binayad, buti na nga lang din is isa lang yung binalik sa akin, hindi lahat. Kasi kung lahat talaga yon mga mare ko, talagang maloloka ang inyong tindera. Buti na nga lang din is isa lang yung binalik sa akin na bill ng kuryente. So yung iba ko naman na mga customer, naging okay naman, bukod tangi nga yun sa aking kumare na nakakahiya yung ganun. Tapos ang dami pang bumibili. Parang ako talaga yung nahiya mga Mars kasi hindi ko talaga bukod akalain na ganun yung mangyayari. So ayan, ingat-ingat po tayo sa paggamit ng pay bills kasi nga yung ating mga customer is talagang yan na din yung ginagamit nila. Parang kung meron tayong pay bills sa ating tindahan talaga is patok din yan. Pero ingat-ingat nga po tayo. So ayan lang muna yung update ko ngayong araw na ito. I-check po natin mabuti para naman hindi rin nakakahiya at para rin hindi tayo malugi sa pag-oobono kung nag-due date po yung kanilang mga resibo. So ayan nga, ay yung mga kuryente ko dito, okay naman. So naipasok ko na nga lahat kasi July 1 ngayon yung pinaka ano niya, yung pinaka due date ng panel ko. So marami pang humabol. Noong mga nakaraang araw, tinapos ko na yung aking mga ano dito, yung mga resibo ng aking mga customer. So kanina marami pang humabol. Hinabol ko na lang kanina at hindi pa naman siya naka-close, kaya okay na okay pa. So papakita ko sa inyo yung mga ginagamit, yung mga resibo dito na naipon sa aking tindahan. Yung iba kasi hindi na talaga nila kinukuha. So wait lang po. So ito yan mga mare ko, napakarami kong mga resibo dito. Ayan, napakakapal. Pero yung iba talaga, yung sa mga nagtitiwala na talaga sa akin, yung mga resibo nila talaga is iniiwan na nila dito, hindi na nila kinukuha talaga. So ayan, check natin mabuti mga Mars kung meron kayong pay bills dyan sa inyong store. So hanggang dito na lang po ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.